Umulan man o umaraw, laging maputik at basa. Ito ang araw-araw na sinusuong ng mga residente sa Miami Street, Carantes Compound sa Barangay Camp 7 sa Baguio City. Ang kanilang sinisisi ang kanal na ito.
Oh, hindi naman ganito, may kanal yata doon dati eh. Bigla na lang na dito na lang inaano kasi may nagpatayo yata doon na bahay doon sa daanan ng tubig. Ah, wala na. Kaya dito na, pinaagos na dito hanggang dito. Kaya ito, maputik na dito.
Katunayan, nakaapekto na rin ito sa kita ng kanyang talyer. Mayroon na rin mga naitalang mga naaksidenteng mga sasakyan sa lugar.
Eh, mabaho pa naman yung tubig na nanggagaling doon sa kanila. Umuulan man o hindi, parehas. Dito talaga gagaling din sa kanila. Hindi.
Bilang tugon ng barangay, nagsagawa sila ng clean-up drive sa kanal na pinanggagalingan ng tubig. Ang problema, hindi umano nakikipagtulungan sa kanila ang mga residente.
Ang hirap nga mapagsabihan yung mga residente kahit na every time na ano, chine-check namin yon. Pero ang tigas pa rin ng kanyang mga ulo. Hindi pa rin sila sumusunod sa sinasabi.
Dito nanggagaling ang tubig na nagiging rason kung bakit umulan man o umaraw ay laging basa ang parte ng kalsadang ito sa Barangay Camp 7. Ang problema dito, kapag umulan, umaapaw pa ito. Maliban dito, hindi ito konektado sa anumang drainage canal kaya ang tubig sa kalsada na lang dumidiretso. Nangangamba rin ng barangay na maaari itong magdulot ng panganib sa kalusugan. Kaya plano ng barangay maglaan na ng budget para sa paggawa ng mas maayos na kanal at maresolba na ang problemang ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.